Ayan guys, si Walda Sera, oh. Nangunguha siya ng panggulay. Sera, anong ginagawa mo? Sera! Uy! Uy! <laughs> Sera! <laughs> Huwag mong ubusin yan! Ayan guys, ang dami niyang kinukuhang panggulay. Maagang maaga nanguha siya ng...
Ay, ay! Ay, ay! Kinukunan mo pala ako!
<laughs> Huwag mong ubusin yan!
Kinukunan pala ako ni partner. Loko to, wala pa akong suklay, wala pa akong ano. Wala pa akong na ano, naapakan ko tuloy.
Ako din, wala pang suklay. Katatayo ko lang.
Naapakan ko tuloy, madulas pala.
Ang dami niya na. Ubusin mo na yan.
Oh, ang tataba. Ang linis.
Tuwang-tuwa siya sa gabi.
Ang linis. Ay, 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 ay.
Ano ba yung nangunguha niya ng gulay? Ayan, aalis na kasi kami. Kaya nanguha siya ng panggulay.
Ang linis. Ang linis nito. Kinukunan pala ako ni partner. Ah, ikaw naman, partner.
<laughs> Inubos mo na yan.
Ah!
Oh, oh, oh.
Si partner nagbibideo pala, wala ako alam. Ang tataba, ang dami ko na, oh, pag binili to, oh. <laughs> Pag binili ko, wala pa nga ako hilamos. Mamaya, guys, uuwi na kami. Tatangayin namin to sa ano, sa ano. Ay! Ay!
<laughs> Ay!
Ala!
Ay!
Ala! Nagkaarano ko, nagkaarapakan ko na.
Uy, bakit inano mo?
Ang dami na silo. Ubusin ko pa yan? Ha? Tama na? Ubusin ko na?
Ang dami na.
Nagkaarapakan ko na, lagot ako sa may-ari nito. Nagkaturumba. Ang lambot. Aray!
<laughs> Inubos na talaga, oh.
Oh, ala, kinalbo ko na! Lagot ako, kinalbo ko na!
Dapat tinitirhan mo ng isa.
Ala!
Ba't mo kinalbo?
Ala, ilagay ko! Ala! Ala! Ala, kinalbo ko na. Wait! Wait!
Dapat tinitirhan mo yung sa gitna.
Oh, sige. Ala, bye na, guys.
Bye-bye.
Pakapakan ko, kinalbo ko na, nakatina ako. Dali.